Magandang araw mga kabopols. Ikaw ba yung tipo ng tao na pagkagising mo sa umaga, ang pangunahing tinitignan mo sa phone mo ay yung daily horoscope? O kaya nagpupunta sa Quiapo para magpahula? Kung ganun, tara umupo ka dito at babawasan ko yung kabopolan mo. Ano nga ba ang horoscope? Ayon sa horoscope, ang iyong ugali, buhay pag-ibig o tadhana ay nakabase ayon sa pwesto ng mga bituin nung ikaw ay pinanganak. Subalit ayon naman sa mga eksperto, walang siyentipikong ebidensya na sumusuporta sa ganitong ideya. Walang kinalaman ang petsa ng iyong kapanganakan sa iyong potensyal na hinaharap. Pero talakayin natin bakit napakadaming taong naniniwala sa horoscope. Umuubra ba talaga yung mga bolang kristal o yung mga tarot cards nila? Hindi. Ang mga sumusulat ng horoscope o yung mga manghuhula sa tabi-tabi ay gumagamit ng teknik na tinatawag na Barnum Effect. Ito yung teknik na kung saan yung mga manghuhula ay nagsasabi sila ng mga pangyayari na akala mo'y espesyal para sa'yo. Pero ang totoo niyan, ito'y pangkaraniwang nangyayari at akma sa halos lahat ng tao at nasabi niya na ito sa napakadami niyang kliyente. Halimbawa, nabasa mo sa dyaryo na,
Huwag mong isipin ang sasabihin ng ibang tao.
O sabi ng manghuhula,
Iwasan mong makipag-away kasi ang mga katulad mong tahimik, pag nagalit mahirap pigilin.
Kaya ikaw na Bopols, bilib na bilib. Sabay sabi mo, ang galing niyo po manong. Paano niyo nalaman? Tas ang sagot niya,
Kasi Scorpio ka.
Para sa inyo, ang mga sasabihin ng manghuhula ay siyang magdidikta ng kapalaran mo sa hinaharap. Sa kasamaang palad, isa ka lang kliyente para sa manghuhula. Nagigets nyo na ba? Ito pa para mas malinaw, bibigyan ko pa kayo ng ilang halimbawa.
Napakabait mong tao, pero minsan walang nakakapansin sa mabuti mong kalooban. May mahal kang tao pero minsan mahirap siyang intindihin. May malaking pagbabago sa buhay mo at handa ka sa malaking pagsubok. May mga hamon kang hinaharap, iho, pero alam kong kaya mong malampasan. Iha, malaki ang pangarap mo, pero takot kang sumugal.
Ang lahat ng yan ay karaniwang napagdadaanan ng bawat isa sa kahit anong sandali ng ating buhay. Iniisip natin na sa atin lang nangyayari to kasi ang nasa isip natin ay iba tayo sa lahat. Na kung iisipin natin, totoo naman na iba't iba tayo ng pinagdadaanan, ngunit ang mga isinasaad sa horoscope ay mistulang napaka-general or napaka-common. Yan ang Barnum Effect. At yung ganitong klase ng kaisipan ang sinasamantala at ginagamit ng mga manloloko, eh, este, manghuhula. Saka isipin nyo na lang, naniniwala ba talaga kayong pinag-aaralan nila ang mga posisyon ng mga tala o constellation sa langit? Kung tinitignan nyo ang horoscope nyo bilang isang katuwaan lang o nakasanayan nyo na, pero di nyo naman isinasa puso, okay lang, ipagpatuloy nyo lang yan kasi kultura na ng Pilipino yan. Pero sa mga nagseseryoso dyan, pakiusap, bawas-bawasan. Madami akong hindi nabanggit sa paksang ito, pero sana naunawaan nyo ang nais kong iparating sa inyo. At dahil nakinig kayo hanggang sa huli, may bonus ako sa inyo. Huhulaan ko ang inyong kapalaran.
Kung magsasubscribe kayo sa channel ko at aabangan nyo ang mga video ko linggo-linggo, iho at iha, magbubukas ang inyong kaisipan at madami kayong matutuklasang bagay. Higit sa lahat, unting-unting mababawasan ang inyong kabobolan. Hanggang sa muli, mga kabobols!